Matatandaan nyo, binalita natin, pero may isang video siya. <laughs> Di ba sabi niyo, oh, may video, di ba? May isang video siya na emotional siya, umiiyak.
Oh, yung una.
Kasi at that time, October 30, out of 1,000, 90 pa lang ang nabebenta.
Ang tickets, di ba?
So, umalis sila ng Pilipinas October 31 ng maaga para pumunta na kaagad sa Singapore. So, yung sinuggest ng ano, 18, si Andrew, yung head ng 18, magbusking kayo. Ito yung pagpe-perform sa harap ng ano eh, sa mall, sa in public.
Sa labas, oh. Nang libre para ma-promote yung concert, di ba?
Oo, na makakatulong. Oo, at alam nyo ba na 16 kasi yung ano eh, yung concert nila kagabi, na nagulat na lang sila, binalita ng manager nila na sold out ang ano, nakatulong talaga.
Yeah.
So sa camera, tatlo tayo.
Oo.
So kailangan ko
Correct. Sold
Oh, kailangan mo
magsalita.
out.
No,
Ibig
magsalita, di ba?
oo.
sabihin yung ano, hindi siya nahiyang ano, 'di ba? Hindi siya nahiyang umiyak at humingi ng tulong.
At nagpasalamat sa SB19
Yes, lalo na kay Stell,
Sa 18.
kay Stell.
ka-chat niya, si
Kasi
Oo.
Stell.
nakatulong talaga yung pananawagan nila na, di ba, yun nga kinakancel yung concert dahil nga 90 lang yung bumili ng tickets.
Oo, oo. Oo.
Pero tumulong ang SB19 bilang kapwa nila Pilipino singers.
Oo. Correct.
Kakatuwa, bilib ako sa mga artist na nagtutulungan.
Ah.